Naipit man sa bakbakan, nagawa pang kunan ng video ng isa sa mga nakaligtas na S A F Commando ang engkwentro sa Mamasapano. Sa video, makikitang buhay pa ang mga miyembro ng eighty-fourth Seaborne bago magtanghali. Halos hating gabi na raw sila na-rescue. Live mula sa Quezon City, may exclusive report si Marisol Abdurahman. Marisol?
Jessica, itong S A F Commando nga no, na nagbigay sa atin ng video, ay kasama mismo ito doon sa labing tatlong tao na pumasok mismo sa compound ni Marwan. At ipinakita nga niya sa atin, base na rin sa kanyang video, nakuha niya mismo ang kanilang naging posisyon matapos silang mag-withdraw around four thirty A M na ng madaling araw na yon at hanggang nga nagkaroon na ng intense firefight bandang four thirty hanggang alas singko ng hapon.
January twenty-five, two thousand fifteen. Barangay Pidsandawan, Mamasapano, Maguindanao. Time, eleven thirty A M. Encounter with the M L F.
Sa video na ito na ibinigay ng isang S A F Commando na bahagi ng eighty-fourth Seaborne, ang assault team na nakapatay at lumusob sa kuta ng teroristang si Marwan, buhay pa ang lahat ng thirty-eight na miyembro ng eighty-fourth Seaborne. Sabi ng S A F trooper na nagbigay ng video, alas onse trenta na ng umaga ang kuha niyang ito. Sa video, makikitang nakadapa sila hawak ang kanilang mga armas. Dito sa sagingan na ito raw sila nanatili matapos mag-withdraw sa kubo ni Marwan. Nagdesisyon daw ang S A F trooper na ito na magpa-interview, pero hiling ng S A F trooper, takpan ang kanyang mukha at huwag siyang pangalanan para na rin sa seguridad niya at ng kanyang pamilya.
Oplan Exodus is mission accomplished kami dyan, and then uh, I salute General Napeñas. Kasi nakuha namin si ang Osama Bin Laden ng Southeast Asia, si Marwan.
Noong mga oras daw na kinukunan niya ang video, alam nilang napapaligiran sila ng daang-daang armadong kalaban, kaya ingat na ingat daw silang gumalaw at pilit nagkubli. Sa dami at sa pwesto raw ng mga kalaban, siguradong mauubos sila agad-agad.
Alam namin yung palapit na sila sa amin kaya nakahanda kami sa posibleng pag-atake nila sa amin.
Kaya gusto man daw nilang tulungan ang thirty-sixth Commando ng fifty-fifth Special Action Company na halos limang daang metro lang daw ang layo sa kanila, hindi nila nagawa.
Pinilit namin silang tulungan. Nakadikit kami sa kanila ng mga limandaang metro na lamang pero uh, masyadong malakas ang mga kalaban.
Alas singko raw ng umaga ng araw na yon, nag-umpisa na ang putukan. Pero bandang alas kwatro ng hapon hanggang alas singko ng hapon, mas tumindi pa ang putukan. Dito na raw isa-isang tinamaan, tumumba at namatay ang mga kasama niya sa eighty-fourth Seaborne. Sa katapusan, siyam sa kanila ang napatay habang labing apat ang nasugatan.
Minomortar nila kami. So hindi na kami nagpumilit na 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 ituloy kasi baka mas lalong maraming madisgrasya sa amin. Hindi namin iiwan yung mga bangkay ng mga kasamahan namin kahit anong mangyari para maprotektahan namin sila.
Sa kagustuhang marekord daw ang pangyayari, isinilid niya sa damit niya ang cellphone at nirecord ang barilan.
Nag-record ako ng, ng putukan
Uh, saan, na, nasaan ang cellphone mo that time, if I may ask?
sa best lang.
Sinaksak mo na lang sa vest. So nagkaroon talaga kayo ng harapang engkwentro sa mga B I F F? At ilan sa tingin mo ang napatay mo?
Oo, ng mga kalaban, oo. Siguro, ma- hindi naman siguro napatay mga tinamaan, mga pito o walo lang.
Nasagi raw sa isip nila ang tanong kung bakit walang reinforcement na dumadating, pero mas nag-focus daw sila sa kalaban para mabuhay. Alas onse trenta na ng gabi na raw sila na rescue. Kung meron agad responde at tulong, hindi ba sana kayo ganun kadami na mamamatay, sila na mamamatay na kasamahan mo?
Ah, siguro, malamang.
Sa tingin mo ba pinabayaan kayo?
Basta ang ginawa namin doon, nakipaglaban kami ng maayos, nag-focus kami sa kalaban para makaligtas kami.
Jessica, tulad ng mga kaanak nga ng mga S A F forty-four ano, na namatay nga sa engkwentro, panalangin din itong mga nakasurvive nga na sana lumabas ang katotohanan at nawa daw sana ay hindi maging useless ang kabayanihan ng kanilang kasamahan at manatili sana sila sa ating mga dasal. Jessica?
Mm-hmm. Marisol, natanong mo ba kung bakit ngayon lang niya inilabas itong videong ito samantalang uh, halos uh, mahigit isang buwan na, no, na, uh, mula nung nangyaring insidente? And there was a time na may mga nakikita rin tayong mga video nung uh, nangyaring engkwentro. Yun nga lang, ito yung mga in-upload nung mga nakaengkwentro ng S A F forty-four. Bakit ngayon lang niya inilabas ito?
Jessica, Jessica, yung mga lumabas sa mga naunang video ay video ito ng kalaban at doon nga nila pinakita kung paano nila brutally pinatay itong mga S A F commando. Ang totoo niyan, Ma'am Jess, talagang medyo matagal na panahon talaga natin itong inabangan. Ang tagal ng panahon bago natin talaga siya napao at na-convince dahil noong mga time na yun, Ma'am Jess, nasa Philippine General Hospital sila, kasalukuyan nagpapagaling, sumasailalim sila ng mga series of psychological tests, evaluation, at tiniyak talaga na okay na ang kanilang kondisyon, hindi lamang physically, kundi mentally, emotionally, kaya medyo it takes time. Tapos itong nagkakaroon na daw ng linaw at palabas na raw ang, ang, ang resulta ng B O I at nagkaroon ng mga Senate inquiry, naisipan niyang baka this is the right time na, na para maipalabas. Hindi naman daw ibig sabihin na meron siyang gustong i-preempt, pero this time ready na siya at willing na siya talagang magpakita ng mismong kanyang kuha at magsalita na rin. Because admittedly, Ma'am Jess, noong mga, mga panahon na yun ay hindi pa ganun ka-stable ang kanyang kondisyon, kaya medyo natagalan din bago finally siya nakapag-decide na it's about time na ipakita ko ng aking video, nakuha ko mismo, at about time na rin na magsalita ako. At ito na rin actually, Ma'am Jess, dahil may mga lumalabas na nga Na merong mga ilan na mukhang sila ang sinisisi. Kaya sabi niya, gusto lamang niyang iparating na despite ng lahat ng mga sinasabi at naririnig, ito ay isang mission accomplished at saludo nga raw sila doon sa sinibak nilang S A F Director na si General Napeñas, Ma'am Jess.
Mm, kasi tamang-tama naman, mukhang bukas ilalabas ng B O I o ng Board of Inquiry yung kanilang uh, findings, no, Marisol? So, uh, kasi I'm sure ma-establish somehow yung timeline nung nangyari sa Mamasapano. Eh, uh, importante ito kasi dyan sa video na yan, uh, na-establish yung time nung uh, yung uh, naipit nga itong eighty-fourth Seaborne. Sabi ning uh, sabi nung na-interview mo eh at around eleven thirty ng umaga ito. Uh, kasi previously may mga nagsasabi na umaga pa lang medyo ubus na yung mga taga-S A F. Pero ito eleven thirty pala, bago magtanghali, marami pa sa kanila ang buhay.
Ma'am Jess, actually, nahiwalay kasi sila doon sa fifty-fifth S A C na supposedly ang kanilang blocking force.
Mm-hmm.
eleven thirty, kung maririnig niyo po sa video na yan, may na maririnig dyan na putukan. So when I asked kung saan galing yon, yun daw yung putok ng kalaban na nakikipagbakbakan na sa fifty-fifth S A C. Wala naman daw silang idea. Actually, hindi nila nakita actual kung may mga tumumba na ng mga oras na yun. But they were that confident na nung mga oras na yun ay talagang nakikipagbakbakan pa. Buhay pa dahil five hundred meters away lang sila. It's just that hindi na raw talaga sila makapenetrate sa lalakas ng mga firearms na ginagamit nila at minumortar sila. Dahil siya man ang paniniwala niya sa sarili nilang grupo, five P M na raw sila nalagasan at mga bandang ganong oras na rin ang paniwala nila na namatay din ang mga kasama nila sa fifty-fifth S A C, Ma'am Jess.
Maraming salamat sa iyo, Marisol Abdurahman.